Mga brods. Gabi mga brods, mamana naman kami. Dito lang muna kami sa malapit. Yan o. Lapad na ng hibas. Sana palarin kami dito. Maraming makuha na pang ulam. Sama natin. Sana swertehin. Dito na kami sa spot.
Ilan ang followers card?
Mamaya na lang maya. Pagkata-uwi mga brods kung anong mahuli natin. Ha? Nasa ano na? four ninety-six.
Ah, four ninety-six na.
Hmm.
Sa YouTube no?
Oo. Oh, ito ang kasama natin oh.
YouTube ka lang ba?
Ha?
YouTube lang yung Facebook.
Uya pa, uya pa sa Facebook.
Hmm.
Okay mga brods, mamaya na lang. Yan mga brods, uwi na tayo. Yan ang huli natin oh. Ha? Oh. Yan oh, may bula pa ang dalang kasama natin.
Ah.
Ha? Ano lang?
Na, sa'yo mo na.
Hmm. Oh, may bula pa. Ay, damo.
May bulang mo.
<laughs> Ha?
Paano matanggal eh? Hindi matanggal.
May sipoy ka na? May sipoy ka na, bay?
Buga. Buga. Nabi. Hindi ko matanggal. Tira ko tong isda. Hindi ko, hindi ko, hindi ko matira kay naka pa ni.
Hay.
Ha?
Mm. Mm.
Hindi ba ang bola?
Naka meron dyan isda ho. Bay.
Hmm.
Oo.
Hmm, buyang nga.
Buyang na.
Oh. Hay.
Tama buyang ko ng buyang. Katamba pa ko ni budi no.
Ay.
Yan sa pilo.
Tanawa ko buyos, intik lang.
Hindi mo ang ganal.
Hmm.
Hindi, akala ko. Ay, sima mo.
Hmm.
Anong flapper ba ni mo sima?
Hmm.
Nakakita ko ni Butite.
Toga ni.
Ah, hindi ko pa.
Tabi. Oh. Laki ng ano mo ah.
Oo, nakakita ko, nakatira ko ano, dati na, na may tama ako.
Ay, dati na siguro na ano, nakawala sa
Ah, sinigurado ko na sa mata.
<laughs> pangtuya na ang huli natin. Oh, tamo oh. Oh, huli ng kasama natin.
Kaya,
<laughs> Ay, hindi ko mabutuin na.
May, hindi na lang. Kakain na tayo. Luto ng sinabawan natin. Yan. Yan, mamaya ilaga natin.
Yang, check out ko na mamaya para makahabol sa laban.
Kainan na. Kainan na mga brods. Sige, mamaya na lang.
I-check out ko na mamaya yung Morcoso dati.
Yan mga brods. Pauwi na tayo. Ito yung huli natin, oh. May bula tayo. Gataan bukas. Sayang yung isa. Malaki sana. Oh, pugitan natin. Sobrang laki. Yan.
Wala na daw yung ano.
Gagataan natin yan. Bukas. Ha? May seashell tayo. Isang piraso.
Luya tart.
Meron pa dyan maliliit, oh. Ang isda natin. Pangprito na din. Isang pusit. Sayang yung isang pusit sana malaki-laki. Nakawala. Hindi tinamaan. Pero pwede na.
Diba?
May pangsabaw na.
Ganun yung mga katwiran dati eh.
Yan oh. May gagataan tayo bukas. Yan. Sayang no. Malaki-laki din dito yung isa eh. Yan.
<laughs> Ano may lenderya?
Yan. Yan ang ating mga kaulam na din tayo. Magsasabaw tayo. Sabawan natin tong lapu-lapo.
Ano? Ang gagawin?
Para may kahigop tayo ng sabaw. Yan. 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 Yan lang muna mga brods. Dito lang kasi tayo sa malapit eh. Kaya yan lang muna yung ulam na kuha natin ng pang-ulam. Sa susunod naman, bawi lang tayo sa susunod.
Mama, ano yung sinasabi na may, ano, may, may lenderyas na ang evangelism, ano, di na pwede mag, ano sa Southville?
Shout out na lang sa ating mga followers, subscribers dyan. At sa mga sa mga walang sawang sumusuporta, sa mga silent viewers. Shout out sa inyo.